Sino nga ba ang pinakamagaling na presidente sa Pilipinas? Si Ferdinand E. Marcos ang karaniwang itinuturing bilang pinakamagaling na presidente ng Pilipinas. Ayon sa mga ilang pagsusuri at opinyon, siya ay ikasampung pangulo ng bansa at pinamunuan ang Pilipinas mula 1965 hanggang 1986. Maraming tao ang nagbabatay sa kanyang mga nagawa at hakbangin sa pagitan ng kanyang pamumuno na nag-ambag sa kanyang reputasyon. Maraming tao ang naniniwala na si Marcos ay may mga natatanging tagumpay, lalo na sa mga larangan ng mga infrastruktura sa kanyang termino. Siya ay nagpatayo ng mga pangunahing proyekto tulad ng mga kalsada, tulay at pasilidad pangkalusugan na naging batayan ng pag-unlad ng ating bansa. Gayun din, nagkaroon siya ng mga programa na naglalayong pataasin ang kabuhayan ng mga Pilipino sa kabila ng mga hamon sa ekonomiya. Samantalang maraming mga taga-suporta, meron ding mga kritikal na opinyon hinggil sa kanyang mga estilo ng pamamahala. Kabilang dito ang mga isyu tungkol sa paglabag ng karapatang pantao at mga batas militar na kanyang ipinatupad noong dekada 1970. Ang mga ito ay patuloy na pinagtatalunan ng mga aklat at talakayin hinggil sa kanyang pamumuno. Matapos ang kanyang pamumuno, ang iba pang mga presidente ng Pilipinas ay meron din kanyang-kanyang kontribusyon at hamon. Kasama na rito sina Corazon Aquino, Fidel V. Ramos at Benigno Aquino III, na ang lahat ay nakapaghatid ng iba't ibang uri ng pamumuno at mga programa para sa bayan. Subalit, ang mga pagkukumpara sa kanilang mga nagawa at mga nakalatang tagumpay ni Marcos ay patuloy na ginagawa. Sa huli, ang pagtukoy kung sino ang pinakamagaling na presidente ng Pilipinas ay nakadepende sa pananaw at opinyon ng bawat tao. Si Ferdinand E. Marcos ay nananatiling isang simbolo ng tagumpay at kontrobersiya sa kasaysayan ng bayan. Ang kanyang pamumuno ay patuloy na pinag-aaralan at pinagtatalunan. Ang halaga ng kanyang pamana ay nananatiling mahalaga sa kasaysayan ng Pilipinas.